Yan, good morning, good morning mga katiket, good morning, good morning. Yan, kami po ay nakapila dito sa Tayabas City. Yan, last trip po kami dito sa Tayabas, sa 4:30 ang alis. Yan, ang nakalis na pong LRT ay dalawa na at dalawa rin ang Cubao. So nadagdagan ng pila dito yung biyaheng Cubao ay dinagdagan ng isa. Bali dalawa na sila. Ito, last trip, ang pila nito ay 3:45, ang alis naman ay 4:30 dito sa Tayabas City. Yan, sa harap yan ng palengke ng Tayabas City at saka sa Primark Mall, Primark Town Center. Yan, may 10 pasahero na tayo, 10 yung diretso yan. Yan, happy Saturday. Yan, sa Sabado ngayon, kaya kakaunti ang pasahero natin dito sa Tayabas City. Ang marami talaga ay Lunes. Yan, 1:30 pa lang ay 1:30 pa lang ay may pasahero na dito. Yan. Ganyan na, ganun kadami ang pasahero dito sa paglunes. Talagang puno-puno. Mula first trip hanggang last trip yan. Yan, i-shoutout muna natin si Sir Glenn Guboy at kay Ma'am Maricel Guboy. Yan, get well soon po, Sir Glenn. Yan, malapit na pong umuwi dito sa Pilipinas si Sir Glenn. At kay Sir Edmondo Rosario. At kay Ma'am Tess ng New Jersey, USA. Kay Sir Jojo Subihano. Yan, good morning po, good morning, good morning kay Sir David Biens ng BBL Trans 3220. Balis na po kami, balis na. So yan, nandito kami sa Central ng San Pablo, San Pablo Central Terminal. Lardi, lardi! Talagang matumal, matumal. Yan, shoutout kay Sir Joven Mendoza ng Mulanay, Quezon. At happy birthday sa aking partner driver sa 229 dati. Happy birthday! Yan. More birthday to come. Happy, happy, happy birthday. Sa iyo ang inumin, sa amin ang pulutan. <laughs> Yan, happy birthday.
Salamat.
Yun.
Paalis na po kami dito sa Central Terminal. Checkin natin yung mga umihi. Okay na, 19. Okay, kompleto na yan. 19, pasahero.
19, ano tayo?
Nakakuha ng interval, 7 minuto.
Kung walang nagdiretso, 3,008.
Ayan, kalaban namin, wala rin laman, oh, 8924. Talagang madalang.
Ang passenger.
Yun, dalawa, nasa kaya, no? Benja, Benja.
Ah. Yaw.
Ayun, yun, dalawa. Ah, sakay, ma'am, sakay. Sakay po.
Hawak po ma'am, hawak po sir.
Naka-pick up ng dalawa.
Siguro, dami.
Sayang. Yun, dalawa, oh.
Hindi naman tayo nakapagda.
So yan, naka 7,356 lang kami ngayon. Yan, 37 na sumakay. 34 ang diretso niyan, pa-Buendia. So, ayos pa rin. Lusot na lusot yan sa kuta mamaya. Maraming pasahero ngayon na Sabado sa Buendia. Yan si transporter ay nilalamig. Yan, pinaiyak yung jam mo sa Santo Tomas. Oh, pinaiyak. <laughs>
Dami din pasahero.
Ah, yan. Marami rin palang pasahero sila, no?
Galing ko ba?
Galing Tanauan yan eh. Hindi man nakapick up kahit sa ano. <laughs> Tayo ay nakapick up ng 8 pasahero. Yan, mamili ka na kung alin na yun dyan. Papadeliver ko na sa Maasin yan, yung mga sasakyan yan, oh. Ah, alin dyan? Itim mo, puti.
Tip, tip.
<laughs> Ah. Pag tumama tayo sa luto, papadeliver na natin yan doon sa inyo. <laughs> Ito yung pinakamahabang building dito sa ano, sa expressway ito.
Milo.
Milo. Nestle yan, Nestle. Haba, ano? Oh, isang kilometro yata ang haba yan eh. Saka ito, yung mga bakanteng lote, meron ng mga building, ano?
Ano yan? Warehouse.
Warehouse, mga warehouse yan.
Yan, dito lang sa Canlubang yan. Canlubang, Calamba, Laguna. Sa tutuloy natin. Happy birthday! Yan. More birthday to come. Happy, happy, happy birthday. Sa iyo ang inumin, sa amin ang pulutan. <laughs> Yan, happy birthday.
Salamat!
Yun! Yan, paalis na po. Dito po tayo sa terminal na, sa loob lahat ng baba. Oh. Ayan, yung magsi-CR, sa kaliwa CR. Buendia, DLTB Terminal na. Oh. Pwede lang bumaba. Ayan, bumaba natin mga pasahero galing Tayabas City. Galing Santo Tomas. Lucena, Dalahican! Yan, magandang umaga mga katiket, mga katransport. Nakapila na po ulit kami dito sa Buendia Terminal, Palosena, Diretsyon Dalahican yan. Yung mga patawid papuntang Marinduque, Romblon at Masbate. Yan, punta lang po kayo dito sa Buendia Terminal, DLTB Go! Handa namin kayo hatid. Handa namin kayo hatid sa Dalahican Pier. Yan o. Yan, piyesta ngayon sa Lipa. Happy Fiesta, Lipa City, Batangas. Yan, si Transporter, oh. Oh, nilalamig pa rin.
Malamig.
<laughs> Sinisipon daw siya, sinisipon.
Sinisipon.
Init ulan kasi pag naalis kami sa Taliban, maulan. Pag dito naman sa Manila, mainit. Yan, mabilis pong maubos yung bus ng Lipa at maraming pasahero pa Lipa. Piyesta pala sa Lipa, piyesta. Oh. Ayan. Mga palipa yan, oh. Forma ng makinis ang bus, oh. Talagang napakagandang tingnan, no? Napakalinis. Sena, sena, sena! Ayan, ito ay DLTB Asia Star Livery. Ayan, paalis na naman yung livery. Ito na, Pablo! Nasakay, dami nasakay.
Ah, pasok po, pasok, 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 pasok! So ayan, tama pa rin sa lokal dito sa Candelaria. Puno pa din ng mga pa-SM. Ang koleksyon ay 13,000 na.
Ha?
Quality
13?
13 mil na. Saka 7, 3 kanina, 20 na. Pwede nang gumarahe. Pero di 3 ways pa tayo, no? 3 ways siya, 3 ways. Para kuta sa 25. 25 2. Konti na ang kailangan. 4-9 na lang, 4-9. Mamaya. Kayang-kaya na yan. 14-15. Galing Bisaya. 49 din pala yun, 49 din galing Dait.
Kala ko si Alterado.
Wala tayong kasabay na SM Dalahican, ano. Kaya kami ay tama pa rin sa lokal. Puno pa din. Nakapila na po uli kami dito sa SM. Yan, pa-3 ways yan. Pa-LRT uli, pa-LRT, BICTX yan.
Kuya, dumadaan kayo Grand?
Yan, pa 3 ways na po yan, pa 3 ways. Yan, dinudumog na naman ang pasahero. Yan, yung iba dyan ay malalapit lang, mga Sariaya, Candelaria, Tiaong. Hanggang San Pablo. Kaganito ka, kundi na yung diretsong Buendia. Mga ilan-ilan na lang. Yan, madalang ngayon ng estudyante at Sabado ngayon. Yan, mga pasahero natin ay namasyal o nag-shopping dito sa SM Lucena.
Yun lang. Matraffic sa tubig.
Walang traffic yan, nasa Skyway tayo eh. Masarap baga. Kung may sasakyan, sa baba puro truck. Kaya dito tayo.
Last trip pa po kami dito sa Buendia, Palosena. O, yan. Last trip po kami, alas 10. Yan, 4 minutes na lang, paalis na kami. Yan, 27,000 naming 3 ways. Ang kailangan namin ay 5-7 para makakota sa 33 mil. Ayan, kaya-kaya yan. At may laman na. Sakay na po kayo, sakay na. Lucena, paalis na ito. Bukas po ay special trip kami sa Tagaytay. Paalis na po kami, paalis na. Mga katikit, mga katransport, nasa Kalumpang na kami. Yan.
Manok na, manok, manok.
Manok-manok na ka driver, manok-manok na. Talagang itong yung oras nito ay itutulog na. So kami nasa daan pa, naghahanap buhay pa. So ganun kami kasipag. Ano. So yan, 4 ways namin ay yan, nakakota po sa 33,000, oh. 33,748. Yan, kutang-kuta pa yan, kutang-kuta. Kahit inaantok na, nakakota pa din. Thank you, Lord. Thank you rin sa mga pasaherong sumakay. At nakakota kami ngayong araw na ito. Ay, sarap. Sarap mag-McDonald's, oh. Ano, magkakape tayo. Nang matanggal ang antok mong yan. <laughs> Ha? Yeah, malapit na ang finish line, oh. Yan, nasa Lucena na ho kami. Lucena Tunnel. Ito ay Barangay Gulang-Gulang, Lucena City. Diversion Road ng Lucena.